Damay na naman ako
Ano gusto mo, langgam?
Hanggang video-video lang
dito na.
Ipis, lang langaw.
kami nito kasi wala akong load, wala akong pang TikTok.
Pero pumayat ka, Miguel, ngayon. Pumayat ka ngayon.
Ay.
Nagadik din eh.
<laughs> Kaya ayan, ganyan lang.
Ha?
Sorry.
O, ayan ang aming
Ngay,
Ha?
paborito nung kadalagahan
nagadik na.
Pumayat ka nga ngayon.
natin. Tsaka pom-pom, sasa na.
Marami na akong kukuhanan eh.
O,
Ano, sama
Ano yan?
ayan.
mo ko dyan.
Tinatago ko na nga, binibigay ko.
O, ayan, o. Yan ang mga...
Mamaya titirahin ko na mamayang gabi.
O, ako nagsawa na kasi bumili ako mga malalaki.
Puta, makakala.
Kahit pumayat ako, hindi mo makuha.
Hindi, masarap yung mga ganun, yung maliliit.
Iyon.
Ano yan? Hindi, ganyan din.
Parang pinapaligo mo ako
Ibig sabihin yung
Malinis.
ah.
buo, isang buo na ganito.
Bo, dugong ano yan? Dugong...
Oo, nga, oh, inubos ko nga sa tindahan.
Anong dugo ka ba?
Kulay puti!
Isang buo nitong plastic, oh.
Si Doris nga, tatatlong piraso.
Isang plastic.
Ngayon, wala na eh.
Tapos, ano, tawag dito. Ayun, nagsawa na.
Yun na lang
Ganyan ka talaga.
Tsaka yung fried chicken, masarap.
available.
Fried chicken na ganyan. Oo, ang sarap.
Ah, oo.
Diba? Bumili ako
Wow.
Si, ay, magbe-birthday nga ba July ten?
niyan tatlo, tig malalaki.
Baka pala ano.
Kasi naumay na ako.
Yeah.
Sabi ko, miss na miss ko to nung
Kaya
Ano, ano
nineties.
Wala naman sa
mo?
punta nga ako doon bukas.
tindahan eh. Yun na nga lang oh.
Ano bang araw yun?
Oo nga eh.
Dalawa yung
Yun lang available.
Miss na miss ko nung
ban ito
Tayo inubos ko.
nineties.
yung bandaling ko doon.
Ha?
Kahit naman yung mga boys dyan, na mga maliligalig na yan eh.
Oo nga eh.
Hindi nga eh, ka,
Kita ila lang, ayaw na mag ano. Ang yabang ni Jay, oh.
Dati kasi, iba na kami
<laughs> Teka nga, bibidyohan ko yung